Merry Christmas mga idol! Umpisa pa lang ng season, laman na ng trade rumors itong si Jimmy Butler. At ang matunog na nalilink sa kanya ay ang Phoenix Suns. Mas naging malakas pa ang spekulasyon dahil sa kanyang hair color. At heto, binalita ng Sports Illustrated na mukhang matutuloy ito. Pinag-uusapan na daw ng Miami Heat at ng Phoenix Suns ang paglipat ni Jimmy Buckets kapalit si Bradley Beal mga idol. Saktong halos magkapareho kasi sila ng kontrata kaya madali lang din sa financial aspect ng trade. Pero hihingi daw ng additional assets ang Miami at di papayag na one-on-one ang trade. Baka mga first round picks ang hihingin nila mga idol. At dahil Pasko, pagbigyan niyo ako mga idol ha, like naman ng ating video. In terms of fit, si Butler magiging perfect sa duo ni K D at Booker. Opensa nandyan na. Si Butler ang bahala sa playmaking at higit sa lahat, siya ang magiging heart and soul ng kanilang depensa. Di maganda ang shooting ni Butler pero puno naman ng shooter ang Phoenix kaya di yan magiging significant na negative impact. Ilang beses na ring binuhat ni Butler ang talentless na Miami sa finals. So, no question na kaya niya itong gawin sa Suns, especially puno sila ng star power. Si Beal naman mga idol sa Heat ang magiging sagot sa paghahanap nila ng offensive firepower kasabay ni Tyler Herro. Remember, league leader sa points itong si Beal ilang season ang nakaraan. Magandang fit din to kay Bam Adebayo na kailangan ng isang heavy duty na klase ng gwardya bilang primary option dahil mas better si Adebayo bilang secondary complementary superstar sa isang team. So, sinong panalo sa trade kung matutuloy mga idol? Sa Suns, benefits nilang makukuha ay depensa ni Butler at leadership. Pati na rin intensity nila maiaangat ni Butler. Pero thirty-four years old na si Butler at may history ng injuries. Another aging superstar na itatambal kay K D. Medyo demanding din ang personality ni Butler mga idol, so may questions pa rin regarding sa chemistry. Sa Heat naman, high volume scorer na thirty years old at nasa prime years ang makukuha nila kay Bradley Beal. Mas mau-open ang scoring nila since threat si Beal sa labas, pero on the flip side, mawawalan sila ng isang defensive anchor at higit sa lahat, mawawala si Jimmy Butler na heart and soul ng Miami ang nagbalik ng kanilang Heat culture. Kaya kayo na ang humusga mga idol kung sino ang panalo sakaling matuloy ito. Pero for now, rumors pa lamang. Pero komento nyo ang inyong opinion sa ibaba mga idol kung sino nga ba ang mananalo sa trade if ever.
Kung nagustuhan mo ang ating video, please like, share, and subscribe. I-follow mo na rin ang ating social media platforms for more exclusive sports content. Until then, this has been Courtside Buckets. See you on the next one.